Hey guys, Mama G here. Ayan, fiesta dito sa Apalit. Makikipiesta kami. Kasama ko yung mga bata. Ayun. Yun. Basaan ngayon kaya may dala kami mga plastic. Kasi baka mabasa kami. Ayan, ganyan kapa- ka-traffic sa Apalit. Ayan, oh, oh, traffic na. Buti na lang di ako nagdala ng sasakyan. Ayan, so magta-tricycle na kami papunta sa aming first stop kay Nanay Let. Ayan, so meron kami mga pang-cover na plastic kasi may mga nambabasa.
Mama.
Ayan si Clark naka-cover. Muntik na kami mabasa kanina. May mga nangtatapon ng tubig. Ayan yung mga nambabasa. <laughs> Ayan, oh. Alam, may mga water gun. <laughs>
I got me.
Hala! We got wet! Ayan, oh. May mga water gun yung mga bata.
Whoa, it's like a whole battle.
Yeah. And may mga ati-atihan, oh. Ayan, sabay kami ni Lola ba. Ayan yung mga kasama ko. O, panoorin mo to sa vlog ko, Nay. Ayan. Ayan si Lola ba. Ayan. Makikikain kami. Nabasa ba kayo? Hindi. <laughs> Alright, si Kuya. Ayan na. Nay! Nay, hi ka, Nay. <laughs> Ayan, eating time. So, nagre-ready na kami. Punta na kami sa kabilang bahay naman. Ayan, syempre, ready na yung mga outfit nila kasi baka mabasa sila. Ayan, si Johan. Ayan. Oh, let's go na. Let's go. Thank you, Nanay Let. Thank you, Nay. Thank you. Ayan, so, next house na kami. Ayan, sa Tabuyok yun, no? Tabuyok? Ayan, Tabuyok. Ayan, para kami mga basurero. <laughs> Yung mga outfit namin. Ayan, dahil takot kaming mabasa. Ayan. Mga basurero kami ngayon. Mas maraming nambabasa dito sa side na to. Ayan, oh. Oh my God! Wet kami ni Bunso! <laughs> We're wet! Ay! May mga nambabasa. Ayan na. Oh my God! They are wetting us! Wow!
I got water in my mouth.
Oh my God! We're wet! Ayan, nandito na kami sa plaza. Kita kami ni Nanette, punta na kami ng Tabuyok. Nabasa ka, Clark? You're wet?
Yes.
You, kuya? I'm wet. Ayan, so nasa mga tiyanggian na kami. Ayan, binili namin.
Squid Game.
Bumili kami ng hotdog. O, tara. Ayan, so ikot-ikot pa kami dito. Baka may mabili pa kami. Harap ng, ng church tayo. Ayan, so maraming mga tiyanggi dito.
You know I'm starving.
Mamaya, try natin makadaan pa tayo dito. Makabili tayo. Clark is starving na daw. We're going to eat in ano. Wow, there's a dog! Oh, my dog!
Looks like fog.
No, it's not.
Ma'am, pamilya, ma'am. Pasasalamat, ma'am. Ma'am, makapagtulos kayo, ma'am. I love tuloy sa namin.
Hindi po kami magsisimba.
I wish they also have the
<clears throat> Ayan, dito na kami sa church. Ayan. Papunta na kami ng Tabuyok. Dumaan kami sa tulay. Sa gilid ng N L E X. Ayan yung N L E X. Ayan, lakad ang mga bagets. Clark, are you scared?
Yeah.
Why? Meron pa kaming isang option kasi. Ah, magbabangka. Ayan yung ilog. Kasi ayoko magbangka. Takot ako sa bangka. Ayan yung ilog, oh. Ayan. <clears throat> Yung lalakarin namin nandun pa. Ayun pa. Oh my God! Scary! Clark! Ayan yung mga bangka, oh, sa ilalim. Ayan. Uh, scary naman. Ayun, yung ilog, oh. Ay!
Why is this so long?
Yeah. Mahaba-haba rin pala tong tulay na to. <laughs> Si Kuya nag-i-enjoy eh.
Option.
Hindi na ako masyadong nakapag-vlog doon kasi kumain na kami at saka nagkwentuhan.
Guys, pauwi na kami. Oh, di ba? Nagkasya kami. Nakasakay lang kami, oh. <laughs> Bye-bye pa, Tay. Thank you.
No, why did they throw the banana?
Nasa ilalim kami ng N L E X. Ayan, nasa ilalim kami ng N L E X. Ah, sige, nak.
Sure.
Anak, baka malaglag mo, anak ha.
Sup, guys?
Sure.
Dati, dati ito, punong-puno ng bahay yan.
Ay, ito.
Ito, yung side na to.
Player two two two.
Mga bahay. Ayan guys, pauwi na kami.
Guys, wait.
Ayan, nasa tulay ulit kami. Ayan, sila Weng. Uwi na kami. Bye! See you again sa aking next vlog. Bye!